Yan, okay guys, for today's video, ito meron tayo dito, Strada, halos mamamatay kapag
Kaming dalawa lang.
Sa MPI.
nire-rev mo. Nung may scan natin, yan, nakita natin na may fault code.
Fuel filter exchange
Fuel filter exchange fill. Ibig sabihin, hindi pa to napapalitan yung fuel filter nito.
fill. Yung fuel filter niyo po, kailan kayo magpalit?
Check natin kung ano yung makita natin dun sa fuel filter. Bukasin natin tong alternator. Okay guys, welcome back to our channel. Rescue na naman tayo. Ngayon, ito yung ating fuel filter. Yan lang mga babaklasin dyan. And ito na. Nag-drain na tayo ng fuel filter. Check natin. So far dito, wala naman tayo nakikitang tubig. Nahalo siya. Pero makita natin yan kapag ka nagbukas tayo ng mismong filter.
Baklas yan filter.
Kasi element yan. After makita natin yung element na yan, dyan natin ma-observe kung ano ba din talaga yung naging cause ng problem. Then, ito na. Then, kung makikita nyo, sobrang dumi. Tapos parang may mga sebo yung ating fuel filter.
Ano mo sir, pag kinayos to makapal to.
Yan. Oh, dumi oh. Talagang halos mamamatay ang makina kapag kaganyan.
Ito na yung ating fuel filter.
And then ito, nakabili na rin tayo ng fuel filter.
Parehas lang yun ng ano eh, mga Fortuner. Oh, ito nga yung sinasabi.
Kung makita nyo dyan, Toyota, pero halos parehas naman yan, wala naman pinagkaiba yan.
Parehas lang yun.
Yan, kakabit yung o-ring dyan sa may mismong filter housing.
Ito papalitan na yung goma na.
Then ito yung filter, ipatong lang yan dyan. Then yan, may markings yan kapag kinakabit yung arrow sa magkabila. Yan, dito sa pinakatakip niya.
May araw yun, diba?
Yan, ay tapat na natin.
Ayan. Tapat na.
Hihigpitan niya. Ayan o, yung markings niya. Okay na. Kabitan na tayo. Yan, pinapaandar natin. Okay na. Then full ECU scanning. And then, yan, di-delete yung fault code para mawala na siya ng tuluyan.
Punta ka dito. Dito ka mag-delete.
Clear fault code. Okay. So far okay na siya kahit i-rev-rev natin ng medyo mataas.
Wala na. Wala na.
3,000 to 4,000 RPM, hindi na siya namamatay. Kasi before, namamatay siya.
Yung isa naman delete mo.
Ngayon, okay na. Kasi pigil nga yung ating krudo, yung daloy ng krudo.
Ganun din gawin mo.